Mga kababayan, magandang araw sa inyong lahat. Okay, sa Manila hanggang Dubai, Toronto hanggang Hong Kong. <laughs> Alam niyo ba, sa loob ng 5 araw, 10.2 billion pesos utang ang iniwan ng nakaraang administrasyon ni dating Mayor Honey Lacuna. Ayon ito kay Mayor Isko Moreno, no? Talagang binuking na. Pero teka, sino ang mastermind? Ano ang katotohanan sa likod ng mga akusasyon? At bakit kailangan pag-usapan ito ng mga kabataan at OFWs natin sa buong mundo? Kami rito dito sa #WokwithLan, Pinoy Politiko, ay naglalayong maabot ang 100,000 subscribers para mas marami pang Pilipino ang ma-inform natin. Kaya't i-like, i-share at i-subscribe na mga kaibigan. Mag-super thanks na rin ha para suportahan ang aming content. Lalo na't para sa mga nasa abroad ha, sa Saudi, Japan at US para mas mataas ang ad revenue natin. <laughs> Kaya, ngayon ha, pag-uusapan natin ang pinakabagong political scandal na bumubulabog sa Maynila. Ha, si Mayor Isko Moreno, bagong upo na bilang alkalde, ay naghayag ng nakakagulat na 10.2 billion pesos na utang at mga suspicious withdrawals na umano'y ginawa ng mga tauhan ni dating Mayor Honey Lacuna bago ang eleksyon noong May 2025. Pero totoo kaya mga akusasyong ito o grandstanding lang ba ito ni Yorme Isko Moreno? Sa susunod na ilang mga minuto, susuriin natin ang mga detalye, ang ebidensya, at ang mas malalim na konteksto ng Philippine politics para sa mga kabataan at OFWs. Ito ang klase ng usapan na magpapabago ng tingin natin sa gobyerno. So buckle up dahil direkta at matapang ang diskusyon natin ngayon. Bago natin simulan mga kababayan, i-hit na ang subscribe button, i-comment ang inyong opinion, Team Isko ka ba o Team Honey? I-share sa mga kaibigan sa Quezon City, Cebu o kahit sa Riyadh, no? At Doha para sa mga OFW natin sa Singapore, Australia at Canada. Mag-super thanks naman please para tuloy-tuloy ang ganitong klaseng content. Let's aim for 100,000 subscribers. Isang ordinaryong araw sa Manila City Hall, June 30, 2025, bagong upo si Mayor Isko Moreno at sa kanyang unang State of the City address, boom! Isang bomba ang ibinagsak niya.
10.2 billion pesos na utang ang iniwan ng administrasyon ni Honey Lacuna kasama ang mga suspicious withdrawals na aabot sa bilyong-bilyong piso bago ang eleksyon. Ayon kay Isko Moreno ha, may mga tauhan umano si Lacuna like Ferna Bermejo at Marlon Lacson. Ito si Lacson, parang konsehal to ito dati, no? Tumakbo rin yata ang congressman, natalo to eh, no? Na kumuha ng cash advances na umaabot sa 641 million pesos at 1.1 billion pesos. At teka, may dalawang malalaking vault pa sa opisina ng mayor. Para saan kaya yon? Pero teka mga kababayan, hindi ito pelikula. This is real life and the stakes are high. Ang pera pong ito ay para sana sa basura, ospital at serbisyo sa Manileño. So bakit nawawala? O sadyang ginamit sa ibang bagay tulad ng vote buying, gaya ng insinuasyon ni Isko Moreno. Kung ikaw si Mayor Isko, ano ang gagawin mo kapag nalaman mong walang laman ang kaban ng bayan pero may dalawang vault sa opisina? Parang plot ng Money Heist, di ba? Pero sa City Hall edition ito. Pero seryoso mga kaibigan, ang tanong, bakit kailangan magkaroon ng ganitong klaseng drama sa politika? Sa Dubai at Jeddah, alam natin kung gaano kahalaga ang bawat dirham na kinikita natin. Kaya nakakagalit isipin na bilyong-bilyong piso ang posibleng nasayang sa Maynila. Kung nagagalit ka rin, i-comment mo, ano ang totoo? Question mark. I-share sa mga kaibigan mo sa Davao, Makati o kahit sa City. I-like at i-subscribe para sa mas marami pang maabot ang ganitong usapan. Mag-super thanks na rin ha, please. Lalo na't para sa mga nasa Qatar at Kuwait. Suriin natin ang mga detalye. Ayon sa ulat ng Daily Tribune, si Ferna Bermejo, dating head ng Public Employment Services Office, ay kumuha ng 641 million pesos na cash advances, habang si Marlon Lacson, dating sekretary ni Honey Lacuna, ay may 1.1 billion pesos. At may isa pang Jonathan Gorso na umano'y nag-encash ng 132 million pesos na tseke 3 araw bago ang eleksyon. Sabi ni Isko, empty vault ang inabutan niya. Pero teka, may ebidensya ba talaga o sadyang political noise ito para siraan ang dating administrasyon? Sa kabilang banda, wala pang formal na sagot si Honey Lacuna sa mga akusasyon ha? Pero ayon sa ilang netizens sa X, may mga nagsasabing si Isko rin daw ay nag-iwan ng utang noong 2022 bago siya tumakbo bilang presidente. So pareho ba silang may kasalanan o selective memory lang ito si Yorme? Okay, kakape muna po tayo. Sandali lang.
Sarap. Ang mas malaking tanong, paano nangyari ito? Ang cash advances sa gobyerno ay hindi naman basta-basta kinukuha. May proseso ito mula sa budget approval hanggang liquidation. Pero kung totoo ang mga akusasyon, parang may butas sa sistema ng City Hall. Halimbawa, sa ilalim ng Local Government Code, ang mga cash advances ay kailangang i-liquidate sa loob ng 60 days. Pero bakit may 10.2 billion pesos, no? Posibleng may mga ghost projects o di kaya'y pondo na napunta sa maling kamay. Sa konteksto ng OFWs, isipin natin ang bawat piso na nawawala ay katumbas ng dugot pawis natin sa abroad, sa Canada, US o Saudi. Alam natin ang halaga ng pera, kaya't mahalagang suriin natin ang fiscal accountability ng mga hinirang natin. Kung ikaw ang maglilinis ng ganitong kalaking gulo, parang ikaw si Darna na kailangan lumunok ng bato para maging superhero. Pero seryoso mga kababayan ha, kailangan natin ng transparency. Kaya't i-comment nyo, ano ang solusyon sa ganitong klaseng korupsyon? I-share sa mga kaibigan sa Cebu, Davao o kahit sa London. Subscribe na rin ha para sa mas maraming ganitong content. Si Isko Moreno, ang comeback kid ng Manila, ay bumalik na may misyon, Make Manila Great Again. Sa kanyang unang 2 araw, nagdeklara siya ng state of health emergency dahil sa basura, naglinis ng Divisoria at naglabas ng 20 executive orders. Pero teka, parang si Superman ito ah. Sa kabila ng mga akusasyon niya kay Lacuna, may mga nagsasabi rin na si Isko ay gumagawa ng political capital para sa 2028 elections. Sa isang banda, commendable ang bilis ng kilos ni Isko. Sa loob ng 3 araw, sinabi niyang maayos na ang problema sa basura. Okay, pero ang tanong, sustainable ba ito? Sa nakaraang termino niya, 2019 to 2022, kilala si Isko sa kanyang bilis kilos style, pero may mga ulat din na nag-iwan siya ng utang gaya ng 961 million pesos sa garbage contractors. Kaya't hindi rin siya malinis sa ganitong usapan. Sarap. Sa kabilang banda, ang kanyang mga akusasyon kay Lacuna ay may basihan, lalo na't may mga dokumento mula sa City Hall na nagpapakita ng malalaking cash advances. Pero kailangan natin ng mas malalim na investigasyon, hindi lang press conference. <clears throat> Ano sa tingin nyo, mga kababayan? Grandstanding ba ito ni Isko o talagang may punto siya? I-comment ang inyong opinion, i-share sa mga kaibigan sa Angeles, Pampanga o kahit sa Abu Dhabi. Subscribe na rin at mag-super thanks para suportahan ang aming layunin na maabot ang 100,000 subscribers.
Okay, si Honey Lacuna, ang unang babaeng mayor ng Maynila, ay nagkaroon ng 3 taon para patunayan ang kanyang sarili. Pero ayon kay Isko, failed daw ang kanyang performance na sinuportahan umano ng resulta ng eleksyon. Pero teka, fair ba itong paghusga? Si Lacuna ay dating vice mayor ni Isko at naging kaalyado niya, no? Pero noong 2024, naramdaman niya ang betrayal nang tumakbo ulit si Isko laban sa kanya. Sa ilalim ng administrasyon ni Lacuna, may mga nagawa rin naman like institutional progress sa healthcare at education. Pero problema sa basura na umabot sa 961 million pesos na utang sa mga kontratista ay isang malaking dagok sa kanyang record. Ayon sa Rappler, hindi nabayaran ng Leonel Waste Management Corporation kaya tumigil ang serbisyo ng basura. Pero sa kabilang banda, may mga nagsasabi na ang mga proyektong iniwan ni Isko ay nag-iwan din ng utang kaya't nahirapan si Lacuna. Ang mas malaking issue ha, ang political dynamic sa pagitan ng dalawa. Parang teleserye ito ha, dating magkaibigan, ngayon magkalaban, pero para sa atin ang tanong, sino ang tunay na naglilingkod sa Manileño? Okay, parang ang probinsyano ito ha, pero walang barilan. Pero pera at politika lang. Pero seryoso mga kababayan ha, kailangan natin ng mga leader na accountable. I-comment mo, ano ang mas mahalaga, loyalty sa partido o serbisyo sa tao? I-share sa mga kaibigan sa Zamboanga, Bacolod o kahit sa New York. Subscribe na. Kung titignan natin ha, ang mas malaking larawan, ha, ang problema sa Manila ay hindi lang lokal na issue. Sa buong mundo, mula US hanggang Singapore, ang corruption at mismanagement ay mga hamon sa gobyerno. Halimbawa, sa US, may mga kaso rin na misappropriation of funds sa local governments. Pero sa Pilipinas, mas malalim ang epekto dahil mas limitado ang resources natin. Para sa mga OFW natin sa Dubai, Qatar at Canada, alam natin kung gaano kahalaga ang bawat piso na ipinapadala natin sa pamilya. Kaya't nakakagalit kapag nalaman nating nawawala ang pondo ng bayan. Ano ang solusyon ha? Una, kailangan ng mas transparent na financial reporting sa City Hall. Pangalawa, kailangan imbestigahan ng Commission on Audit ang mga cash advances na ito. At pangatlo, kailangan natin bigyan ng boses sa mga kabataan at OFW sa pamamagitan ng mas aktibong pakikilahok sa politika, kahit online man lang. Kung gusto mong magbago ang sistema, magsimula sa simpleng bagay. I-like, i-comment, share ang video na ito. Subscribe na rin ha para sa mas maraming ganitong content. Para sa mga nasa Hong Kong, Malaysia at Italy, mag-super thanks na rin please para tuloy-tuloy ang aming pagsusuri sa Philippine politics.
Mga kababayan, ngayon natin nasaksihan ang isang political drama na puno ng akusasyon, vault at utang. <laughs> Si Mayor Isko Moreno ay naglungsad ng matapang na akusasyon laban kay dating Mayor Honey Lacuna, pero pareho silang may bahid ng responsibilidad sa mga problemang hinintay natin. Ang mahalaga, ang pera ng bayan ay para sa Manileño, hindi para sa politika o personal na interes. Sa huli, ang tunay na solusyon ay nasa sa atin, sa mga kabataan, sa mga OFW at sa bawat Pilipinong gustong-gusto ng pagbabago. Hindi natin kailangan maging superhero ha, tulad ni Isko o Honey. Kailangan lang natin ng malasakit at aktibong pakikilahok. Kaya't mga kababayan, ha, i-hit na ang subscribe button, i-comment ang inyong saloobin, sinong mas may punto, Isko o Honey. I-share sa mga kaibigan ha, sa Manila, Davao o kahit sa Los Angeles at London. Mag-super thanks na rin please para suportahan ang aming layunin na maabot ang 100,000 subscribers. Sa mga OFW natin no, sa Saudi, UAE at Canada, kayo ang inspirasyon natin. Salamat at hanggang sa susunod ha, na Pinoy Politiko. Mabuhay, bayan!